This is a remix.
Prepare for launch in three, two, one.
Ah, unsa man? <laughs> Man ka diha. Oh. Practice jud kag maayo kay wa ka tagsar ka kitag langgam ano. Along dili maong salaga long. Mali nga salag akong gihatag nimo long. Bati ka na salaga lang no. Di dumuga jud maayo na. Kani siya piso ni pero idlas. Wala na ko ni gihandfeed tungod kay uh, gusto na ko himo na og katiyan, pero gihandfeed nimo himo ni siya katiyan, so dili kay na motingog sa lasang. Unya Ug tingog manggaling ug naay moduol dugay pa batugon. So dili para sa aning uh, hand, dili nimo i-handfeed, so piso siya unya dili nimo i-handfeed. Unya idlas siya. Unya dili siya mahadlok og uh, tawo. Nya dili lang siya magpahikap. So nganani ko mag-train og kanang piso nga himuon og katian kay pero piso nga himuon nimo og kanang imong i-handfeed pagkaunon nimo sa kamot niya piso siya, so dili siya mahimong katian. Tagsar gyud kay na mahimong katian unya kasagaran og handfeed. So sa tawo na mo kampay, no. So dili na siya mo kampay o makakita siya og nga limokon. So uh, mo ni nganlan ako mulong kay ang tag-iya ani ah nakuha niya piso pa. Naagian lang nga niya piso unya duha ka buok. So isa ra niya nakuha. So kining laki. Ang bae, so wala niya pa ang bae, o laki ra ang gipili. Tapos yang gipaatiman sa ako ah, mao na ni karon dako na. Nya idla siya, dili siya pahikap. Di siya pahikap sa tao. Makita siya langgam, mao ni ang style, no niya kusog kay siya motingog sa lasang. Ang uban ani, uban nga kanang akong gibuhi diri kay tagsa pa man ko maghunting na lang. So akong ipangbuhian, so gibilin lang nako ni sila, no, tulo ka buok. Nya dito sa pikas balay na ay uh, duha dito sa akong mama. So sa pikas balay tulo ra ni sila gyud. Nya bali naisa dito sa pikas payag may usa. Mao ni akong langgam hibilin diri. Kini siya mao na ni ako ang paborito kayong langgam. Ngalan ako nig mulong kay ang tag-iya ni si Mulo. Si Mulong ang tag-iya ni. Nya gamay pud kay ni siya nga primero siguro lupad-lupad ani murag naa siguro sa mga duha ka adlaw unya ikapoy siguro utong naagian ni Mulong, ah wala siya mulupad, no. So ang katurang usa ni lupad ang bae kini may nabilin niya itesting niya og pakaon-pakaon unya ang nahuma ang hitabo hapit mamatay. So iyang gidala diri sa akoa karon perti na yung gwapo, gwapo na kay siya. Nya perti na iyang bagsik katambok ayo. Na perti pod aning isuga og makakita ning laing langgam, no. So ako ni giduol sa akong katian, katong karaan akong katian unya karaan akong katian. So akong gibilin dito sa pikas balay. So sa dalahon ako sa balay, ako siyang giduol perting pagkaisuga. So kay ni.
So mao ni akong katian diri nga bag-o na ko nga katian nga uh, magduha na ni ka tuig siya. Unya ang kuha ani uh, twenty-five pa ka buok nya kada kuha niya o paabot diri sa balay ako ang pakaonon, no, pakaonon nako feeds may isa ka semana, tapos akong buhian kay para maanad sila sa kana kanang mga uga nga pagkaon sa mga bulak sa uga na. So pwede sila mokaon, dili sila mamatay sa lasang, no, walay mga walay mga pagkaon nga bunga sa kahoy. So para maanad sila og kaon sa mga bulak, bisag bulak nga laya. Unang ka pakanon jud nimo sila feeds ug imong madakpan siya pagtapos buhian para modaghan sila og balik. So nang tanaw mao na atong video video, no, kasi wala na gyud tayo video aning mga langgama.